Sinasabing ito ay isang lungsod na walang Diyos, kung saan maraming naninirahan ang nagpapakasasa sa mararangyang pamumuhay, nagmamay-ari ng milyon-milyong dolyar na mga mansyon at mga mamahaling sasakyan, at may personal na kayamanang higit sa daan-daang milyon. Para sa kapakanan ng reputasyon at katayuan, handa silang ibenta ang kanilang kaluluwa sa demonyo. Hindi sila sumasamba sa Diyos at ang ilan ay lantaran pang kinukutya siya. Pagkalipas lamang ng 48 oras pagkatapos ng kanilang pangungutya, nagkaroon ng wildfire sa lungsod. Hindi lang isang wildfire, kundi anim na sunod-sunod na sunog. Ang kayamanan, mansyon, at mga mamahaling sasakyan ay naging abo magdamag na parang eksena ng katapusan ng mundo. Sabi ng ilan na parang apoy ng Sodoma ang bumagsak dahil ang lungsod ay puno ng kasalanan. Inilarawan naman ito ng iba na parang impyerno sa lupa, ngunit hindi tulad ng sa impyerno, may pagkakataong pang makatakas. Ang impyerno ay walang labasan. Kaya, ang apoy bang ito ay paghatol mula sa Diyos? Kung ikukumpara sa pagkawasak ng Sodoma, ang sakuna ngayon ay sumira lamang ng materyal na kayamanan, hindi ng mga buhay. Ito ba ang paraan ng Diyos upang bigyan ng pagkakataon ang mga tao na magsisi? Bago lamunin ng apoy ang Sodoma, nagpadala ang Diyos ng mga mensahero sa lungsod. Ang mga lalaki, babae, at bata ay lumabas upang saktan ang kanyang mga mensahero, ngunit isang matuwid na lalaki lamang, si Lot, ang nagprotekta sa kanila. Ang kanyang mabubuting gawa ang nagligtas sa kanya, samantalang ang iba ay namatay sa asupre at apoy dahil sa kanilang paglaban sa Diyos. Ang sunog ngayon ay isang paalala. May kaparusahan ang pagsalungat sa Diyos. Kung hindi tayo magsisisi at hindi tayo maituturing na matuwid tulad ni Lot, haharap tayo sa ganap na pagkawasak tulad ng Sodoma. Sabi ng Diyos, sa madaling sabi, kapag nagagalit ang Diyos sa tao, umaasa siya na makakaya ng tao na magsisi ng tapat at umaasa siya na makikita ang tunay na pagsisisi ng tao kung saan ay patuloy niyang bukas palad na ipagkakaloob ang kanyang awa at pagpaparaya sa tao. Ibig sabihin nito na ang masamang pag-uugali ng tao ang nagdudulot ng poot ng Diyos, samantalang ang awa at pagpaparaya ng Diyos ay ipagkakaloob sa mga nakikinig sa Diyos at tunay na nagsisisi sa harap niya, sa mga makatatalikod sa kanilang masasamang gawi at maiiwan ang karahasan sa kanilang mga kamay.
Marahil ang sunog ay hindi nangyari mismo sa tabi mo, ngunit ang malalaking sakuna ay hindi malayo. Maaaring hindi mo iniinsulto o sinasalungat ang Diyos, ngunit posibleng unti-unti kang nalalayo sa Kanya dahil sa tukso ng pera, sa makamundong kasiyahan, o sa sobrang pagiging abala. Kaya't kailangan nating lahat na magsisi. Ngayon, isang lungsod pa lamang ang nasusunog, ngunit sa huli ang buong tiwaling mundo ay haharap sa pagkawasak. Ito na ang huling pagkakataon natin upang magsisi. Nais ng Diyos na makita ang lahat na magsisi. Ayaw niyang masunog muli ang mga tao sa apoy, ni ayaw niyang may mapunta sa walang hanggang apoy ng impyerno. Mga kaibigan, tayo ay tumugon sa tawag ng Diyos, talikuran ang kasalanan, at lumapit sa Kanya na may pagsisisi. Kung ikaw ay handa, Amen.